Ayan, magandang hapon mga kataiwan. Kakain ako ng diwata. Tao pares, naglutong pinsan ko ng diwata pares. Overload with ano? With ano yun? With lechong kawali. Oh, sinama ko na din eh. Ang, ang wala dito, anis. Nalimutan bumili. Hmm, lechong kawali. Kain tayo. Sarap. Masarap, pagsasalin luto. Maraming sahog.
Ano ka?
Pares. Pinagpares, kaya nga pares, pares. May bawang sinangag, may karning baka, baka ba yun, kalabaw ba? Ayan. May karning baboy. Dahon ng sibuyas. Ayan. Kaya nga pares, kalamansi. Ang kalamansi dito, galing pa sa uh, tabing kalsada. Hmm. Sarap.
Eh, galing na galing ni Steve magawa ng ganito.
Ayan. Ano yung karning, karning baka. Sarap.
Ay, si Steve marunong magawa nun. Ay, yung tatay.
Mm.
Ano ka? Ano mo? Oo? Oo nga, malalaman pa ang bukas.
<laughs> Sarap. Lasang-lasa may luya.
Eros, pabarya ka, may barya ka.
Magkano?
Sandaan?
Daan. O yan.
Kailan ka ang uwi nila? May bagyo sa atin.
Kaya nga eh, nasa bagyo sa Pinas.
Oh, yung pala'y nagkulay ka ng buhok.
Eh, may pares doon, tira pa. Pwede. Pares. <coughs> Sarap.
Dek, ating baka.
Mm, taktak ko na yan. Sabaw-sabaw. Ibok abaw. Sabaw-sabaw, igop abaw. Mm. Mm, luya. Mm. Sarap.
Kumain. Yan tayo eh. Pag mga Pinoy, magaling sa mag sahol. Hmm. Kamay.
Luto ng pares hindi.
Hmm?
Magluluto pares.
Hmm, yun, meron pa tira.
Yung pares.
Pares. <laughs> Pinagpares-pares.
Kay, kay Diwata o kay Hiwaga?
<laughs> Tiwala. <laughs> Sarap. Hmm? Ayos. Nakakatakam oh.